Dapat yan, hindi ka talaga iinom ng kape na may kutsara sa baso.
Oo. Bakit?
Kasi pag natusok ka sa mata, tapos pagdilat mo, masaya na siya sa iba. Sila boss dito sa airport Terminal 3. Ayan, ando na sila. Bika naman. December na. Ay, ano ginagawa niyo dyan? Ano yan, ha? Parada na ako. At yun nga, sabi ko nga kanina, hindi lahat ng mga OFW sinuwerte. But kapit lang, laban lang, sipagan at sumunod sa mga boss. Good morning guys! Welcome to my vlog and welcome to my new day. Yun, happy, happy, happy Friday day ngayon. So, Merry Christmas sa inyo. At for today's video ay back to trail na naman tayo mga kapatid. Pero joke lang kasi wala naman tayong trail ngayon. Gawa nga ng yung ating dirt bike ay sira pa. So, for today's video mga kapatid, ako ay maghahatid sa kanila boss sa airport. Gawa nga sila ay aalis. So, waiting, alas 8 pa sila bababa. At shout out kay paring Ogie.
Shout out, shout out. Ano pala, hindi ka babiyahe?
Hindi, maghatid ako sa kanila boss sa airport. Paalis, oh. Sabi nga alas 7 pero alas 8 na. Boss ha, sumunod ka sa oras boss ha.
Pagalitan mo.
<laughs> Tatanggalin na kitang boss ka. <laughs> Ayaw mo sumunod sa oras. Mike, morning Mike. Shout out. Brother Frank. Kape-kape? Anong kape yan? Matapang ba yan? Kaya ka bang ipaglaban yan?
Ah,
Oh, <laughs> walang naisagot to.
walang naisip paglalaban.
<laughs> Shout out. Oh, di ba? Pero dapat yan, hindi ka talaga iinom ng kape na may kutsara sa baso.
Oo. Bakit?
Kasi pag natusok ka sa mata, tapos pagdilat mo, masaya na siya sa iba.
Ah. Pero brother, ang galing mo mag ano.
Ano?
May tatanong lang ako sa'yo.
Ano yun?
Bakit yung mga panty ng mga babae may mga design na bulaklak?
Ah, kasi para dapuan ng mga bubuyog.
Ganon?
Oh?
Ang alam ko eh, ano eh, para hindi mapatayan ng buhok.
Ano? Ah, para, ha?
Hmm.
<laughs> Dami mong alam. Shout out, Kuya Boy.
Bakit sa mga lalaki, walang design na bulaklak?
Ah, wala akong ideya.
Kasi may kandila na nakatirik.
<laughs> Tindi mo, Brother Frank. Shout out, Jay. Shout out, Jay.
Hello, shout out.
<laughs> So ayan mga kapatid, oy, ang dami ng mga paalis. Ayan, oh, palipad ng ano yan, mga OFW. Ayan, paalis yung mga yan. So, yan, dami nila. So ayun mga kapatid, actually mga hinahatid ko mga dokumento ay sa kanila. Kaya nga sabi ko is, tawag dito, confidential. Ayun naman ang sabi ng nag-uutos sa akin. Shout out sa lahat ng OFW, no, mga buhay na bayani yan. So sana hindi naman lahat ng mga OFW sinuswerte sa kanilang amo, but sana sipagi, sana swertihin. At saka siyempre mga kapatid, eh dubling ingat, dubling ingat gawa nga ng siyempre ibang lahi yung inyong pagsisilbihan. Kaya sobrang mag-iingat kayo. At mahirap makasama siguro sa lalo na yung mga first timer. No, mahirap makasama. Eh, sige, lagay mo na ako. Tatanggap na ako ng ano, atid. Oh. Tapos yun, lalo na sa mga first timer na umalis ng bansa na mag-OFW ay siyempre makikisama yan. First time nila makisama. So, dubling ingat na lang mga kapatid, makisama kayo ng lubos. Ganun talaga, nangaamuhan tayo. Sa mga datihan naman, eh, alam na nila ang gagawin nila. Kaya, ayun, shout out sa inyo, mga OFW. Bayani ng inang bayan. Buhay na bayani ng inang bayan. Shout out sa lahat ng OFW. At yun, antayin ko si boss gawa nga ng pagpapatid ng airport. Anong oras na ba? Time check. Time check, time check, time check. 7:08 pa lang. Shout out, Boss Joe.
Shout out, peace!
Yun lang, Boss Joe. Napakaiksi naman ng dialect mo sa vlog ko.
<laughs>
Habaan mo naman.
Binabati ko po lahat po ng follower ni Sir Elmer.
Yoy.
Oy, keep positive po. Wag lang po sa drugs.
Parang mga kampanya eh. <laughs> Oh, huwag kalimutan iboto sa pagka-mayor, Boss Jojo. <laughs> Mangangampanya? Aba? Kakaiba? Yun, may music. Yun, sayang. Nadaanan tayo ng music. Sana hindi ma-CPR to. So, pagkakape, atras si Batang. Sige, atras lang, Batang. Atras, atras, atras. Shout out, Lover Boy. Ayan, dito, may pandesal naman kami. Malunggay pandesal. Yo. Mamaya dyan ako titira. Dadalawang piraso lang tapos ang kape. Solve na yung salmusal. So may babalikan ako. Wait lang. At yun, nahatid ko si boss. Ayan sasakyan niya. Yan yung pang-aatid ko sa kanya. Dahil sa kanya naman yan. Hindi naman yan atin. <laughs> So yun, samahan niyo ako para maihatid na si boss. Papuntang airport at sa pagbalik. Ha? So yun guys, na ibaba ko na sila boss dito sa airport Terminal 3. Ayan, ando na sila. So hindi lang ako di na ako nag-video ng papunta ako dito kasi nga eh siyempre nakakahiya. Baka matanggal sila sa akin. Ako pala matanggal. So balik na ako sa amin. Ang problema, super traffic pagbaba dito sa airport, kaya good luck sa akin talaga pauwi. Good luck, Vlog Elgans. Ah, pakita ko sa inyo yung traffic ah. Ayan oh. So, need na nating makalabas. Double-double parking na dito yung mga nagbababa. So, maraming paalis, maraming ayaw na dito sa bansa natin. Oh, dito sa harap, maluwag din pala. Nagsisiksikan kami sa likod. Terminal 3, NAIA International Airport. Ninoy pa rin ba tawag dito? Katapat niya Belmont Hotel. Yan. Daming hinuhuli doon ng mga angkas oh. So let's go. Sana hindi matraffic. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Skyway tayo. Skyway, Skyway, Skyway.
No RFID. Eh, meron akong RFID. Dito ako. Di ko alam kung basahin. Ah, pia. Ah, pia na naman. Ayaw na naman basahin. Ewan ko ba sa RFID na to, bakit ayaw basahin? Di ko alam. Ayun. Balance is 1,103. Pero bakit ayaw basahin? Boss, bakit ayaw basahin yung RFID natin? Ha? So, going up, Skyway. Pabalik ng Makati. Oh, yun. Oh. Oh. Wak, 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 wak. Mga wakwak yan, mga wakwak. Mga wakwak. Mga wakwak daw, mga wakwak. Yung aking stand, alikot. Kailangan alalayan. Tapos yung ating gas, warning. Pero ano, nagpagasibos kanina ng 500. Ewan ko kailan ang balik nila. Next week pa yata. Sana mag-ingat sila doon. Mag-enjoy kayo mag-asawa. Magpapasko na. Boss, December na. Boss, December na. Alam mo na ha. Boss ha. <laughs> Boss ha, bika naman. December na. Woo! Merry Christmas! Ay, wala pa pala. November pa lang pala. My God! November pa lang. Masyado ako nagmamadali. Ha? Woo! Okay, sige. Mamimreno tayo. Okay. Ayaw magbigay. Back to Makati.
Back to Makati, Makati ah. Exit Magallanes this way. Don Bosco next exit. Tapos next exit ulit. Amorsolo. Tapos next exit ulit. De La Rosa. Doon tayo bababa. Welcome to Skyway. Wala pala nakalagay. Skyway 1. Ano ba Skyway 2? Ah, airport. Going to terminal 2 in 3, 2, 2 in 1. And papunta ang Imus Cavite. Oh, basta yun, papunta Cavite. Tapos Skyway 3 is yung papuntang ano, going to Bulacan na. Ayan. Di ba? Ambulansiya, oh, ambulansiya. Ngik. Baya. Ay, di ako nakapaghatid ng mga ano, di ako nakapagmotor ngayon. Parang ayaw ko munang pasukan yun ngayon. Pero ewan ko lang pagkabalik ko, pagkaginanahan pa ako, yun, basta pag ginanahan pa ako magmotor yun, papasukan ko pa sila. Malay mo makapaghatid ng mga 5 hatid. Oh, di ba? Uy, anong scooter? Oh, hindi. Lispo pala yun. Haggard ah. Haggard ah. Haggard na haggard. Haggard na haggard na haggard na haggard. Medyo maliwalas pa mga kapatid yung traffic. 8:30 na. Dito sa Skyway, eh, medyo flowing naman yung traffic ko. Pero pati sa kabila kasi nga ay ginagamit na ng pag-going to Manila. Yan. Ewan ko saan ba yan pumapasok sa, siguro sa Alabang pa. Or, ay hindi, dito na sa pagpasok ng Skyway meron na dun para makakanan ka, para, ay makakaliwa ka, para dun sumalubong ka dun sa kabila. Kasi alam ko kasi dito sa right side na to, super traffic, super super duper traffic. Pero ngayon ewan ko bakit ganito kaluwag. Alas 8:30 na, pero baka nagsisikip ang traffic ko dito. Hindi ko na lang matandaan, baka 7. Mga ganun. Pero ngayon maluwag na. Ewan ko lang dito sa pagbabaw ng Buendia or De La Rosa.
Ayan po yung exit ng ano, ng Amorsolo. Yeah. Welcome to Skyway Stage 3. Ayun, Stage 3. Yan, cancer yan, cancer. Yan, mga papuntang Bulacan. Yan, didire-diretso yan dyan. Papuntang Maynila, pero going to Bulacan dyan ang daan. Dire-diretso lang. Dito naman, exit Buendia, pero unang dadaan ng De La Rosa, pero dapat nakalagay dyan De La Rosa exit eh. Kasi unang dadaan ng De La Rosa. Sa bagay, mas popular naman yung ano eh. One traffic, one traffic, one. <laughs> Ang traffic. My God. I hate drugs. <laughs> Wala, naiwan ni boss tong ano, ilumay, tawag dyan. Kung ano man ang tawag dyan, hindi ko alam. Ang daming kalat ni boss dito, hindi natin pwede pakialaman. Baka mamaya mga gamit pa to. Ang pakikialaman ko lang dito, ang mga basura. So mamaya, baka hindi na ako magmotor. Baka ito na lang linisin ko. Ay, nako. Traffic mo. Ayun mga kapatid, gumamit ako ng sabon, gumamit ako ng toner dahil siyempre inutusan ako, may nagturo sa akin kung paano gumamit. Actually ayoko nun eh, pero doon eh, gusto ko rin naman maging malinis yung mukha para pagharap sa camera hindi naman eh dugyot. Kaso ilang buwan ko nang ginagamit, mukha namang walang epekto. Iba na talaga pag balat kalabaw, no? Wala na, kahit anong gamitin mo pangpalinis ng mukha, hindi na, wala na, dugyot is dugyot na talaga siguro. O sadyang ayaw lang siguro sa akin tumalab ng mga ano. Nagsa-sunscreen naman ako kasi nga nagmumotor ako, mainit. Salamat sa ano, kasalamat sa kalamam Kang. Yun yung nag-order ng ano ko ng sunscreen. At sa sabon naman, salamat kay 09 at saka sa toner, salamat sa iyo kasi siya nag-order ng noon nung sabon na yun at saka yung toner. At siya rin yung nagturo sa akin kung paano magkuskus ng mukha. Ayan. Pero yun nga, eh, mukhang wala epekto sa akin kasi ilang buwan ko nang ganun, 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 ganun. Wala naman. Siguro tanggapin na lang natin na matanda na tayo. Kahit anong gawin <laughs> natin, hindi na yun tatalab.
Pero ang nararamdaman ko lang, ano, parang luminis nga. Pag hinahawakan ko yung mukha ko. Pero pag tiningnan ko, hindi ko na lang tinitingnan. Kasi ala naman nagbago. Ano, para bumata? Hindi naman mangyayari yun. Eh, ibig sabihin lang, eh, para luminis-linis man lang sana ng kahit na konti. Kumbaga kuminis-kinis ba? Este. Kaso mukha namang walang pag-asa naman kasi. Oh my God. Di ba? Oh my ba? Umay ba? Umay, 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 umay. Nakaka-umay talaga. Traffic guys, walang galawan pagkababa ng Skyway. Ayan oh. Ayun, gumalaw na. Ayun, gumalaw na, gumalaw na, gumalaw. Gumalaw na, gumalaw na, gumalaw na. Ang problema nito, pagdating sa Iramos, baka wala nun si Boss Dindin, wala akong maparkingan. Need kong parking hanggang alas 5. So kukontratahin ko si Boss Denden, 50 per day yon din, Boss Den. Ikaw na bahala sa parking nito. Nag-iwan naman si Boss ng pambayad ng parking. Ayun o. May iniwan daw siya. Ayan yung babayad natin sa parking mga kapatid. Actually, dapat pangkarwas yan pero masaka na ito ikarwas, boss, pag nandito na kayo. Hindi naman ito gagamitin. Alam mo naman, ayoko mag four wheels kung mayroon akong pupuntahan. Kasi ang traffic, mas maganda kung nakamotor. May motor naman, bakit di magmotor? Single ba? Kumbaga single. Single, ay single. Single, ayun na. Yeah. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ay, ano ginagawa niyo dyan? Ano yan, ha? Tigil mo na yan. O, ikaw, kailan ka lang dito, hoy. Tumigil ka na, ha? Tigil niyo na yan, ha? Tigil niyo na yan. Call it, eh. Te, te, likod mo, te.
Pastilan. Ayun, dami nila oh. Dami mga paalis. So yun, ingat kayo mga kapatid. Ayan, mga papilis nila yung mga binibitbit ko tapos inahatid kung saan saan. Kasi yun naman yung inuutos sa atin. Kaya good luck sa kanila. Good luck mga, ang tawag dyan, mga buhay na bayani ng inang bayan, OFW. Actually, hindi lahat, ulitin ko, hindi lahat sinuswerte, hindi lahat ng OFW sinuswerte, pero sana sipagan lang nila, laban lang mga kapatid para sa pamilya. Diba? I think kaya kayo umalis at magpakahirap, no, sa ibang bansa para sa pamilya, para kumita, di ba? Actually, kahit di kung dito ka sa Pinas, kahit anong gawin mong kayod dito sa Pinas, kung talagang negative, negative kasi ang hirap dito mag-ipon mga kapatid eh. Oo, totoo. Hirap dito mag-ipon. Napakahirap mag-ipon. So, wait lang ha. Kasi paparada muna ako na maayos. Ayun, nakaparada na ako. At yun nga, sabi ko nga kanina, hindi lahat ng mga OFW sinuwerte. But kapit lang, laban lang, sipagan at sumunod sa mga boss. Basta tama, diba? At saka may mga pwede naman tayong lapitan dyan ng mga embahada ng Pinas. Diba? Eh, lapit lang doon if ever na may problema. Huwag lang kalimutan lagi. O huwag niyong kalimutan. Tapos laban lang sa ano, laban lang sa homesick. Yun talaga number one kalaban. Homesick. But kayang-kaya yan. Eh, siyempre, bago kayo umalis dito, pinag-isipan nyo na yan na taon talaga, taon. Taon talaga na mawawalay kayo sa inyong pamilya. So yung good luck na lang sa inyo, eh, sana swertehin kayo mga kapatid. At saka sa lahat ng OFW na nandyan ngayon sa ibang bansa.
Go lang, laban lang mga kapatid para sa pamilya. At yun mga kapatid, nandito na ako, nakauwi na ako. At dito na lang ang mumunting video. Please subscribe, like and share at huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga videos na magagawa ko po. Bye-bye!